Good day guys, samahan niyo ako kung paano ko hinuli ang malaki na tilapia na yan. At paano ko inihaw, pinirito. Yan guys. Yes, ang sarap niyan guys, oh, ang sarap. Grabe. Yan. Diyan ko hinuli yan guys. Tingnan nyo kung paano ko hinuli kasi wala akong kagamitan panghuli guys. Yung lalagyan lang ng <laughs> mga lalabahan yan guys, oh. Yan. I-fast forward ko yan guys para mabilis lang ang video na ito guys. Kaya samahan niyo ako guys at panoorin kung paano ako magluto tapos paano ako manghuli ng isda ng mga tilapia guys. Yan. Grabe guys, no? Ang hirap talaga manghuli kapag mag-isa ka lang guys. Yan. Grabe talaga guys. Nalilito na ako guys kung ano ang gagawin ko yan guys. Kasi wala akong kasama eh. Yan oh. Yan, yan naman guys. Diyan ako makahuli ng malaki guys.
Yan.
At nakahuli naman ako niya ng isa malaki.
Yan guys, oh.
Pupunta naman ako sa another fish pond namin guys. Para madagdagan yung huli ko guys. Yan. Sabi, hirap talaga manghuli kapag isa ka. Kaya nagpatulong na ako kay mama guys. Kasi ang hirap kasi manghuli kapag ikaw lang yung mag-isa manghuli guys. Ang ilap ng mga isda guys eh. Yan. Kaya mabait naman yun si mama. Tinulungan ako guys. Yan, nakahuli ako niya ng isa guys. Malaki rin yung huli ko yan guys. Oh, yan, malaki guys, diba? Kaso isa-isa lang yung nahuli ko guys. Grabe. Yun, dagdagan na namin guys. Kasi dalawa pa yung huli namin guys. Yan, tinulungan ako kay mama. Ang bait talaga ng magulang ko guys. Kaya proud ka na proud ako na siya ang naging ina ko guys. Kasi ang sobrang bait niyan. Wala na talaga akong hahanapin na ibang ina guys. Ayan lang talaga. Kasi sobrang sipag, mabait, at mapagbigay. Diyan, may huli kami yung dalawa guys. Yan, dalawa yung huli namin yan guys. Tapos you know, yan, ang laki rin niya guys, diba? Malaki talaga yung kuwan namin dito guys, tilapia guys. Yan oh, apat lang yan guys. Diyan naman ako at diyan ko lilinisan ang tilapia guys.
Yan guys, malapit naman matapos. Yan. Diyan nag-prepare ako guys para sa iyawin ng tilapia guys. Diyan ako, yung ginamit ko yan guys, ano lang, yung bagol guys, bagol. Kung anong tawag yan sa inyo yan guys, basta yung kwan sa coconut guys. Yan, dinagyan ko ng asin o asukal. Tapos yung ingredients guys, yan guys oh. Yung mga laman, mga panakot guys. Ilagay ko na sa loob ng tiyan ng tilapia guys kasi yun ang iiyawin ko guys. Yan, tapos tanglad. Yan, ang sarap talaga yan guys. Ang dami kasi yung nilagay ko sa loob na yan guys, sari-sari guys. Yan.
Ito na guys.
Tapos yan yan guys. Tapos ilagay natin sa nag-aapoy na baga. Yan guys. Tatlo yung prituin ko guys oh. Tapos isang inihaw. Yan. Tapos hinugasan ko yung kawali yan guys. Pagkatapos nag-prepare ako ng lalagyan ng kawali guys kasi diyan ako magpiprito guys. Bato lang yung sandalan ng kawali namin guys. Tapos nagpaapoy na ako yan guys. Yes, nakaabot ka dito. Please comment kung taga saan ka para malaman ko kung saan nakarating ang video na ito. Thank you. At panoorin mo hanggang dulo. Yan yung inihaw saka pinirito guys. Yan, inihaw saka pinirito. So dito luto na yung inihaw. Yan, luto na yan guys. Yan, saka last yung pinirito guys. Yan. Sabi, crispy yan guys. Tapos dyan guys, kinuha ko yung binalot, yung dahon niya ng saging guys. Binalot ko para hindi masira yung Panit ng isda guys ba. Kaya binalot ko ng dahon ng saging yan. Tapos may durian pa guys, oh, sarap na guys. Yan. Umuusok pa guys, oh. Ang sarap niyan guys. Grabe. Yan. Tapos ay bangus, no. Yan. Pinirito saka inihaw. Ang sarap. Saka may durian guys. Yan yun guys. Rice. Prito. Tapos inihaw. Yan. Yan. Kumain ako yan guys. Grabe, napagana yung kain ko yan guys. Kasi ang grabe, ang sarap guys. Sobrang sarap lang guys. Umuwi ako dito sa amin guys. Hindi talaga mawala yung sinugba guys. Yung inihaw. Grabe, mapagana talaga yung kain mo guys. Grabe, hindi ko maubos-ubos guys. Yung nanay ko kasi guys, hindi kumain ng mga tilapia at saka bangus guys. Kaya ako lang yung kumain yan guys. Grabe, napagana yung kain. Hindi ko talaga naubos-ubos yan guys. Kasi yung ama ko hindi pa kumain. Grabe guys, no. Ang sarap yan guys. Kaya anong masabi mo?
Bayan lami guys.